Hatag nimo kanila, Lord God, nga walay pakisugma, Lord God. Bisan sa ilang family, Lord God, ikaw padayon nag-bless, Lord God, nga naa ang kalinaw, Lord God, na ang pabor, Lord God. Ang pabor, Lord God, ipabilin kanila, O Lord Jesus. Bisan sa pagkaon nga nasa among atubangan, Ginoo, ikaw padayon nag-bless niini, Lord God. Ah, makahatag ka namo og ah, kaayuhan, Lord God, kabusugan, Lord God, kakontentuhan, Lord God, sa matag usa ka namo sa among mga tiyan, Lord God, nga nagapartake niini, O Lord Jesus. Kami tanan, Lord God, nagapasalamat sa imong kaayo, O Lord God. I-bless ang family Nunez, Lord God, nga ang imong kamot, Lord God, mag-stretch sa ilaha, Lord God. I-cover nimo, Lord God, sila sa imong balaang dugo. Ah, ikaw po, Lord God, mag-guide, Lord God.
Magandang hapon mga kasyuyan. Pagdating ko ay uh, may birthday pala at uh, pag-akyat ko doon sa kanilang sala at sa hapagkainan ay nagpi-pray na sila.
Wow naman!
At ito ngayon mga kasyuyan, ako'y nagyaw-yaw na kasi uh, tapos na ang uh, prayer. At ito na, clap your hands, clap your hands na sila at malapit na ang kainan.
Wow naman!
Sana all.
Ayan. Happy birthday, Alvin Nunez.